Swerte na kung ituring ng tinderang si Nanay Gina ang kumita ng 500 piso sa isang araw sa kanyang stall sa Lion's Head sa Kennon Road. Ito ang kanyang pinagkakasya para masuportahan ang anak at mabayaran ang mga utang. Matumal pa ang kita ni Nanay Gina na isang vendor sa Lion's Head. Dagdag pa sa kanyang kalbaryo ang pansamantalang pagsasara ng Kennon Road para sa mga motorista.
Mahina naman po talaga. Napakahina ng tinda namin sa ngayon. Hindi tulad noon na talagang open siya, pero ngayon po talaga napakahina. Halos hirap din kami suportahan yung mga aming mga anak, lalo na college. Hirap po talaga kami.
Nito lamang October 19, binaklas ng POSD ang 21 mga pwesto sa Lion's Head. Napag-alaman kasing walang business permit ang mga ito.
Pag tayo naghahanap buhay, especially pag sa pagtitinda, kailangan to talaga pong may business permit at yung ating pinagpapwestuhan ay dapat may permiso yan sa city government. At especially itong Lion's Head, talagang ano po ito, tourist spot, very regulated po yan.
Nung huling bumisita dito ang POSD, makikita pa ang maraming stalls o mga vendors na nagbebenta sa bahaging ito ng Lion's Head. Pero ngayon, mangilan-ngilan na lamang at yung may mga lisensya na lamang yung nagbebenta rito. Tila nanibago naman ang ilang mga turista.
Well, syempre, mas komportable kami na magpicture and komportable kami mamasyal dahil hindi masyadong crowded. Saka hindi nakakailang, di ba?
Bagamat may inilaang pwesto para sa mga vendors ang pamahalaang lungsod, pinipili ng ilang tendero na makapagpatintero sa POSD dahil wala silang pang-upa. Madalang na lang daw kasi ang pag-akyat ng mga turista.
Kahit na maraming nakaparada dyan, ayaw nilang umakyat dito. Ilang ilang taon na rin yun yung hinaing namin na sinasabi namin kay Mayor. Wala rin.
Alam nyo naman pag mga tourist spots by standards, dapat ang mga nagtitinda nakalagay sila sa isang separate na lugar at maayos na lugar. Hindi pwedeng nasa harap ka nung tourist spot mismo.
Kanilang hiling ngayong nalalapit na long weekend sa pamahalaang lungsod na sana'y pagbigyan na makabenta.
Kung i-open nila kahit paano makasurvive sana yung aming mga anak sa panggastos nila. Kasi kung ito lang po asahan namin ngayong close, wala po talaga. Kulang na kulang.
Yun sana, bigyan kami ng special permit. Kahit yung Friday, Saturday, Sunday, ganun. Yung maraming tao. Kahit na yung konti lang na ganyan, no? Sana. Para makapag-display kami ng kahit konti lang na mga items namin.
Wala pa namang pahayag dito ang mga otoridad. Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines.